Sir, magkano sahod dyan sa Croatia? Ayaw kasi sabihin ng asawa ko yung totoo. Sa hotel siya na-assign na. Patay tayo dyan. Ba't ako na tinatanong nito? <laughs> Ba't ayaw nyo kasi sabihin kung magkano sahod niyo sa asawa niyo? Madadamay tayo nito eh. <laughs> Ayan, nagtatanong. <laughs> Ay, nakadepende po yung sahod niyan na kabayan ha, sa dito sa ano, sa Croatia. Kung sa hotel na assign yung asawa mo, anong trabaho niya sa hotel? Baka kusinero siya, dishwasher, ano ba, housekeeping. <laughs> Nakadepende ba sa minimum sahod dito is 900 plus euro sa Croatia. Bawasan pa ng tax yun, kabayan.